Hello, mga kabaktravel! So for today's video is magluto ta og paksiw na isda or inun-unan sa Bisaya. So mao ni ang mga main ingredients is the ginger or luya, and then onion, garlic, green chili, and okra. Lami kini siya if naa gani talong, but wala man mi talong, so okra lang ang among gi gamit ani. So after ana is magbutang ta og asin. So kanang asin nga sea salt kay dili ko ganahan mo gamit og mga iodized salt. So mas maayo nang sea salt. And then after is mag-add ta og oil. And after ana, depende ni if unsa kadaghan yung oil, but ako is ako okay lang ng 1 tablespoon. And then mag-add ta og ground pepper. So, depende po ninyo if unsa niyo kadaghanon. And then after ana is magbutang ta og vinegar. So, depende ninyo if unsa kadaghan inyong vinegar, but mostly akong ginabutang is 3 to 4 tablespoon. So, okay na na siya, no, para dili kay sad siya ingon nga aslom. And then after ana is nagbutang ko og water, 1 cup of water para na lang siya isabaw para dili kay mala. And that's it. Thank you for watching.